Ito ang misteryosong abandoned hospital sa Bulacan. Maraming kwentong kababalaghan ang bumabalot sa ospital na to at ito ay mahigit isang dekada nang abandonado. Sa ospital na to ay may mga kwento na dito raw kadalasan nagpapa-abort ang mga buntis. At ang pinaka-creepy part ay, ang ospital na to ay may morgue sa first floor. Marami din daw naririnig dito na kakaibang sigaw, pagpaparamdam at malalang pagpapakita. At ngayong gabi ay kasama ko ulit si Master Gala at iikutin namin to, lilibutin at gagawa ng paranormal investigation para malaman kung totoo nga ba ang mga kwento sa abandoned hospital na ito. Ang hospital na to ay may 5 floors. Isa rin to sa mga pinakamalaking explore natin.
Naka-record nga ako ng tinig nga ng sanggol doon.
Ito yung literal na 3 AM challenge.
Grabe, first time ko to.
Abandonado na talaga. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong hospital.
Nagtitindigan na yung balahibo ko, guys. Kung meron po bang nandito, pwede po kayo magpagalaw ng something.
Ay, Choy! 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 Parang may hangin na sumasampal din sa akin eh. Huh! Ewan ko ba kung bakit ganito yung pakiramdam ko ngayon.
Parang ang daming nakatingin sa atin ba?
Parang may nagmamasid sa akin ngayon dito.
Oh, may nagmamasid sa atin.
Dito ako may nararamdaman. Tatry natin yung music box. Holy shit!
Ay, grabe na.
Gagi ka!
OMG, OMG guys.
Naalala mo nung nag-ano tayo? Morse code. Baka may gusto sila sabihin.
May message. Academy.
Academy! Academy!
Which is ginawa tong school, di ba?
Oh my gosh, Choy!
Huwag na tayo magstay dito. Diretso na tayo.
Ngayon pa lang ay inuunahan ko na kayo na may kakaiba kaming mararanasang pangyayari sa gabing ito. So ayun guys, andito tayo ngayon sa labas ng ospital at makikita nyo, ang ospital na to ay may 5 floors. Isa rin to sa mga pinakamalaking explore natin at kasama natin si Master Gala ulit. Yes, it's our second collaboration.
Hello guys, sa inyo.
Master Gala, ngayon pa lang kakaiba na ang vibe ng ospital na to. Unang-una may nakikita tayong Mama Mary na imahe sa gitna.
Oo, yes, oo.
At katulad nga nasabi ay may morgue to sa first floor.
Actually, dalawa yung morgue na iikutin natin. Left and right.
Sa first floor lang lahat.
Oo.
Okay, so nakapunta ka na rin dito, di ba? Ano yung mga...
8 months ago. Kasi based on my experience, yung unang exploration ko dyan, nakarecord nga ako ng tinig nga ng sanggol doon. Hindi niya pa sinasabi sa akin.
Dahil marami ina-abort dito, di ba?
Oo, hindi niya pa sinasabi sa akin marami ina-abort. So doon, itatry natin na patayin lahat ng lights and then ang naka-on lang yung camera. Ganun kasi yung ginawa namin. Ayun ang tinuro niya sa akin.
So may narinig kayo yung sigaw ng bata.
Iyak lang siya.
Iyak ng bata.
Tapos, may parang naglalakad yung mababibes mo na wala namang tao talaga dyan. Dahil, oo, yung mga ganun.
Pero may mga nagpaparinig. So ngayon, check natin, libutin natin to ng almost 3 AM ng madaling araw. Sinimulan namin libutin ang labas ng ospital. Okay guys, alam mong abandonado na siya kasi yung harap ng ospital ay puro ano na, plants na. Itong hospital rin pala na to guys, kung di nyo nalalaman, sinabi sa akin ni Master Gala na dahil naabandonado na tong hospital na to, tinry nila gawing school. Nag-work siya for a bit pero in the long run ay naging abandonado na totally. Kaya may makikita tayo mga school na gamit at mga rooms sa loob. Tara, pasokin na natin.
Ingat lang sa mga bubuga.
At sa pagpasok namin ay napansin ko na basag na ang main entrance nito. Okay, pagkapasok na pagkapasok pa lang namin ay sobrang mahangin na dito sa loob. At mapapansin mo ang lawak. Putik, may paniki pa.
Paniki ba yan? O ibon?
Oo, meron paniki.
Grabe guys. Ang daming basag-basag. Feeling ko may pumunta na dito dati tapos may mga kinuha lang mga gamit kasi ang dami niyang basag oh. So una natin libutin tong nasa right side. Dito sa parteng to ay makikita ang disenyo ng dating silid paaralan. Parang na siya naging nursery room. School is cool. Okay, so basag na rin yung mga bintana niya.
So, ayan. Actually, wala, sa ngayon wala akong napipil na mabigat pa eh.
Wala, wala. Ang ganda nga ng vibe eh.
Wala pa.
Very school, oh, very pang nursery yan guys ah.
Maganda yung vibes.
1 to 10, ang cute lang. Pero mapapansin nyo guys, sobrang luma na niya. May mga agiw na rin, oh. Kahit dito sa salamin. Tanggal na rin yung mga saksakan. 15 years, no? 15 years abandonado.
Oo. Magta 20 years na.
At dahil nasa first floor na kami, ay napagdesisyonan namin libutin ang morgue sa baba nito. So yun guys, total nasa first floor na tayo. Ay dito sa baba yung morgue, di ba?
Mm.
Ang gagawin namin ni Master Gala, maghihiwalay kami. May left and right yung morgue, di ba?
Yes, oo.
Tigi-isa kami, kanya-kanyang POV. Tapos i-check namin after namin maglibot kung ano yung kanya-kanya naming na-experience. 3 a.m. Ito yung literal na 3 a.m.
Pray mo.
challenge.
Magdadasal muna kami, guys.
Oo. At pagtapos magdasal ay pumunta na kami sa morgue.
So, lahat ng makikita niyong room na yan, morgue na yan, ah.
Ah, morgue na to.
Oo, morgue na po iyan.
Damn.
Mainit na naman, na-feel mo na naman.
Oo, grabe yung vibe dito. Dito sa morgue ay kakaiba at mabigat ang pakiramdam kumpara sa first floor. Saan yung sa'yo? Saan yung sa akin?
Doon na tayo sa bandang dulo, doon na tayo magano. Basta lahat po itong part na ito, morgue na po ito, mga master.
Ah, ito na guys. Ito yung mga morgue. Ang bigat, gagi! Ang bigat ng ano ko.
Ay, ano ba yan? Nagulat to.
Bakit?
Ba't may ano, may hangin biglang lumabas?
Pagkabukas ng pinto.
Oo, may hangin eh.
At makalipas ng ilang minuto ay napansin ko na biglang bumigat ang aking kaliwang braso. Ang bigat ng ano ko, parang may humahawak sa kamay ko. Parang, oh, ang bigat ng pakiramdam ko ngayon.
Relax lang. Wag mo masyadong welcome ah. Okay na. Ito na yun eh.
Hindi, ang bigat ng pakiramdam ko ngayon, Choy. Promise. Lalo na dito sa kaliwang kamay ko. Saan yung mga
Actually, lahat tong buong facility na tong sa ibaba, eh dito yung left, dito yung right. So, ang mangyayari, dito ko na i-record yung may iyak ng bata at saka ano.
Dito nilalagay yung mga katawan. Yung may narinig. Ah.
So, guys, ang ginawa kasi sa amin nun is pinatay yung ilaw. <laughs> Oo.
Ang bigat nandito ko ngayon eh. Parang simula nung pagpasok ko sa morgue, parang may humahawak sa kamay ko na ewan.
Ah, ngayon parang may humahawak sa kamay mo.
Hanggang ngayon, oh, ang bigat sobra. Sa kaliwa lang.
Wala kang nakikita or what something.
Wala akong nakikita. Pero ang bigat sobra na kaliwang kamay ko.
Oh.
Parang may sumasampa sa akin.
Hindi, ano lang po, hindi po kami nandito para manggulo sa inyo. Investigation lang po ang gagawin namin.
Yes po.
Pero dito nga, bukod dito sa morgue na dinadala ng patay, yung ibang mga ano, bata na sinasabi nga ipinapalaglag umano is inaabort talaga ng sadya.
Oo. Yung inabort na bata. Dito.
Oo, dito na din mismo.
Dito nilalagay. Okay.
Kasi may mga paanakan na din dito sa part na to.
So guys, karamihan rin ng mga napapa-abort daw na bata ay dito nilalagay sa morgue to. Kaya nung last time na pumunta si Master Gala dito ay may narinig siya ng mga iyak ng bata.
So ngayon, 3 a.m. na, hindi ko alam kung bakit sobrang bigat, hanggang ngayon sobrang bigat pa rin ang kaliwang kamay ko. May gagawin si Master Gala dito, papatayin niya yung ilaw. Titingnan natin kung may makukuha siyang any audio or something na mahahagip yung camera natin.
Oo.
At habang ginagawa yun ni Master Gala ay sinubukan ko naman ang aking EMF kung meron itong madetect. Sige, try natin ngayon yung EMF. Ngayon, nag-investigate dun si Master Gala. Habang tayo, mag-EMF tayo dito. Tabi-tabi po. Wala na. Napapansin mo, boy? Parang iba yung hangin.
Parang may malamig na mainit.
Oo. Kumpara sa kanina. Iba yung hangin dito.
Parang siyang malamig pero
Boom! Nakita mo yun? Naglima? Naglima kanina eh. Dito. Bigat talaga ng braso ko, Choy. Ay, Choy! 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 Parang may hangin na sumasampal din sa akin eh. Huh! Ewan ko ba kung bakit ganito yung pakiramdam ko ngayon. So guys, ngayon habang nag-check kami, may nadedetect kami ng unusual frequency. Tapos habang <laughs> na yung ilaw, nandiyan si Master Gala, tinitingnan niya kung makakuha siya ng sounds. Hindi ko alam kung ba't talaga ako kinikilabutan kanina pa. Parang naninigas yung kaliwang kamay ko. Sobrang weird. Ngayon lang nangyari sa akin to. Guys, kung para sa mga nanonood dyan, pakibigyan niya ng kahulugan. Hindi ko maintindihan bakit naninigas yung kaliwang kamay ko lang. Simula nung pagbaba ko dito. Tingnan mo, Choy. Hawakan mo itong kaunan ko. Hawakan mo. Hawakan mo to.
Ang tigas.
Diba? Diba? Hawakan mo yung kanang kamay ko. Hawakan mo yung kaliwa.
Tsaka parang mas malamig to.
Oo. Ang weird, no? At makalipas ng ilang minuto ay binalikan na namin si Master Gala. May narinig ka?
Wala eh. Wala pa ako naririnig. Pero ano, iba yung pakiramdam.
Bumbilya.
Bumbilya. May mga basag na bumbilya din pala.
Oh, ingat na lang kayo. Buti nakashoes nga kayo. Ako, okay.
Dahil kakaiba ang pakiramdam sa morgue ay babalikan namin ito mamaya para gawa ng paranormal investigation. Pero sa ngayon ay lilibutin muna namin ang buong ospital. So makikita niyo ito yung paakyat natin. Medyo sira-sira na siya, oh. Mahirap na akyatin. Basag na rin yung steps niya. So kailangan magdoble ingat. Tabi-tabi po, sir. Sa pag-akyat namin ay tuloy pa rin ang mga pagpaparinig.
Ay, creepy. Ay, na-record yun.
May narinig ka?
May umano.
Dinig ka din.
Ay, ganun no. Sa loob, meron.
So ngayon guys, simula sa morgue, umakyat kami kung saan pinagalingan namin yung first floor. Dito may kakarinig, may narinig si Master Gala. Pero ngayon akyat na tayo sa second floor.
Ito yung nakasara, hindi yata na.
Hindi mabubuksan.
Hindi siya nabuksan eh.
So nakalock dito. Hindi natin mabubuksan yung second floor na ano niya.
Nakalak niyan.
Uy, yun yun.
Parang may umiyak. Parang may umiyak.
Normal yan. Nasa ospital tayo eh.
Hindi ko sure kung pusa o iyak.
Hindi, no, basta expect na kayo na meron tayong
May narinig ako.
Tumalabog.
maririnig, boses.
Oo.
Hindi pa yan, hindi pa yan.
Hindi pa yan. Tinuloy namin ang paglilibot hanggang sa makaabot kami sa third floor. So guys, feeling ko may nagsisneak in dito eh. Yung pangalawa, nakalock itong third floor, nakalock din pero may nagbasag nung sa ilalim. Sa palapag na to ay napansin namin na parang pinasok na ang buong lugar. Kasi nakatapon lahat ng mga pinto, yung mga aircon wala na, box-box na lang. Tapos yung mga kahoy, punit-punit na. Dito nawala na yung bigat na sa kamay ko. Ang weird.
Actually, yun yung napansin namin dito before, na parang ninakawan na nga.
Parang may nagnanakaw talaga, no? Siyempre, hospital, tapos abandonado na. Yung mga gamit, pinagkukuha.
Ito yung likod na sinasabi ko, pwede nyo silipin. Dito yung may ano, magubat na part, yung pinakaibaba nito. Bukid kasi ito, nasa gitnang bukid siya eh.
Actually, ang ganda ng view sa likod, guys.
Parang daming nakatingin sa atin ba?
Oo, yun rin. Parang may nagmamasid sa akin yun.
Oh, may nagmamasid sa atin.
Sa fourth floor na tayo.
Ingat ha, ingat kayo. So ito nga mga master, ito yung sinasabi ng part na third floor. Dito nga may nakikitang nakatayong babae dito sa salamin na to. Kasi ito lang yung front ng karsada, yung mga nagdadaan, nakakakita ng babae dito sa salamin na nakatayo.
May nagsulat, oh.
Nang makarating kami ng fourth floor ay parang bumibigat na ang pakiramdam ni Master Gala. Ang init dito oh, sa part na to.
Ikaw pag naiinitan, ibig sabihin may nararamdaman ka na.
Oh, yun na yun. Isa na sa signs na merong talagang hindi natin kauri.
So dito sa fourth floor, medyo puro vandalism na siya. Dito sa palapag naman ay parehas lang nung sa third floor, kaso mas maraming vandalism. Wala na rin, no? Nap-nap. Ay, isa pang cult, oh.
Ay, oo.
Marurupok na guys yung mga gamit nila. Itong pinto anong inano ko. Parang bibigay na siya, oh. More of the same lang siya sa lahat. Ngunit si Master Gala ay may nararamdamang kakaiba.
Dito ka. Pakiramdaman mo dito, yung init, iba. Dito ka sa part na to. So, yan yung signs ko na, oo, pag may time na mainit dyan sa isang sulok or what na tinatayuan ko, umaalis na ako dyan agad.
Oo, iba rin pakiramdam ko dito.
Pag hindi ka comfortable, hindi na, diretso na tayo.
Hindi mo tinutuloy.
Huwag na tayo magstay dito. Diretso na tayo. Iba yung init eh.
At matapos libutin to ay inakyat namin yung huling palapag at napansin ko na. So guys, kung mapansin nyo dito, parang wala nang pintura yung mga ano. Bakit kaya?
Para na siyang ano, bodega na siguro.
Oo, wala na. Rooftop na, wala nang pintura yung mga paligid niya. Parang ano pa lang, kakagawa pa lang na ba? Ikaw ba yun?
Yung alin?
Bumubuga sa akin?
No, ba't kita bubugahan?
Parang may gumagano sa akin.
La, hindi. Nakatuto ka ba sa akin kanina yung nagsasalita siya o sa kanya?
Parang may ganito.
Ay, wala. Hindi. Naka-video ka ba? Na ano mo?
Eh, pero dito sa ano guys, wala na talaga siyang pintura.
Kumpara sa ibang palapag ay dito sa rooftop ay napakapayapa ng pakiramdam. Actually, ang relaxing dito.
Parang nakahinga ka na maluwag, no?
Oo, ganda ng view, mahangin. Dito nakakahinga ako. Ano pakiramdam mo dito, Master Gala?
Parang nakahinga ka talaga na normal, kumbaga.
Dito okay. Oo. Okay ako dito. Wala akong nararamdaman. Dito masarap. Ang masasabi ko lang, may mga parts na iba. May naririnig kami mga kakaibang noises. At may mga parts na parang may nakatingin lagi sa'yo.
Yes, oo.
Hindi ma-emphasize sa video pero napapansin ko yun. Napapansin mo rin yun, di ba, na parang laging may nanonood sa'yo, may nagmamasid.
Oo. Tsaka dito yung ano, yung harap na yan, diyan may tumalon. Yung kwento sa, oo, yung harap na ito.
Ay, dito mismo.
Rooftop to eh, di ba?
<laughs> At saka,
Sayang kung dala natin yung ano, no, ma-investigate sana dito sa ano.
try natin mag-investigate. Ang pinakamalala kasi sa akin doon sa morgue. Naninigas yun dito ko. Sa kaliwa lang, hindi ko alam kung bakit.
Sige.
Ngayon wala na ulit to.
Kaliwa lang.
Kaliwa lang, buong balikat ko. Parang may nakaano sa akin.
See.
Kaya ngayon, yung equipments kasi namin na iwan namin sa labas ng hospital, kukunin ko yun, tapos try lang natin maglagay ng music box.
Sige, sige, mas maganda.
Tara.
Guys, first time ko din po ito na ano, makasama si Agassi, syempre. Yung part na first time ko din pumunta ng alas 3 ng morgue. First time ko dito na ano.
Oo.
<laughs>
Bigat nga ng pakiramdam ko sa morgue.
Pero kung i-rate natin yung experience mo dito sa hospital na ito, 1 to 10, 10 is the highest. Ano yung pinaka ano mo sa tingin mo?
Ito ang experience ko ngayon dito so far.
O i-rate mo siya so far.
Siguro mga 6.5.
Wala pa tayong investigation yan.
Wala pa.
O sige, sige.
Pero yung nagawa natin dun sa yung abandoned ghost town, mga ano yun, 9.
Oo nga. 9 talaga. Okay.
May nagagalit na sa atin na entity dun eh. Winawarningan na tayo eh. Yun yung last upload ko guys, panoodin niyo yun. Kasama si Master Gala. At matapos namin dito ay huling nilibot namin ang pangalawang palapag bago gawin ang paranormal investigation sa morgue. So guys, kasi nga sarado yung kanina nakalock. Umikot na lang kami, tas ito yung last na chinek namin, yung second floor. Dito sa second floor ay mas nakita namin ang bakas ng ospital dahil sa disenyo ng mga tiles sa paligid.
Bakit tiles yung pader na to?
Oo nga no, ba't kakaiba? So guys, ang kakaiba dito sa second floor, meron siyang isang room na puro tiles yung ano.
Di siya isang, parang ito rin. Tapos, bakit may dito ano?
Ah, oo. Oo nga no.
Lababo. Sa hallway may lababo.
Bakit kaya?
Hugasan siguro bago mag-exit.
Siguro.
So kakaiba tong room na to kasi siya lang yung may tiles, tas may lababo.
Operating room. Kaya style.
Oo. Parang feeling ko ito yung operating room. Iba yung design niya compared sa mga ibang floors. First floor kasi yung parang school eh. Ito tas puro tiles, tas third, fourth, medyo parehas na. Fifth yung roof.
The first floor, normal sa hospital, parang mga check-up lang yun eh.
Oo.
Di ba?
Oo.
Check-up, cashier. Mga ganun.
Oo, tama.
Mga sleepers.
Second floor, operating siguro ito eh.
Operating nga.
Kasi ito ganito eh. Kailangan malinis, no? Pagpasok tsaka paglabas.
At matapos ng libutin ay bumalik na kami sa morgue para simulan na ang paranormal investigation.
So guys, ngayon, ang pinakahuli natin gagawin, gagawa tayo ng paranormal investigation dun sa mismong morgue. Ayan na naman, papasok tayo sa morgue para bumibigat na naman yun dito ko.
Bumibigat uli.
Oo. Mag-check lang kami, tatry namin yung music box at mga gagamitin mga equipments namin.
Pero tatanungin lang kita, excited ka ba?
Saan?
Hindi, I mean, yung bawat pupuntahan natin ngayon, kung yung pag-ikot natin ito, bago pa lang tayo pumunta, excited ka ba?
Oh!
Ayun, kaya.
Bakit?
Pag pinaramdam mo kasing excited ka, dyan sila lalong ano, yun ang ano, base sa mga nakasama ko before. Pag excited ka, lalo silang nagpaparamdam.
Kaya siguro na yun. Oh. Pero try na rin natin sa morgue.
Tara, let's go.
Ilagay natin. Lapag natin. Kahit saglit lang. Kasi guys, paumaga na rin. 3 a.m. kami nag-start at hindi kami pwede sobrang magtagal dito. Babalik na ulit tayo sa morgue. <clears throat> So ngayon guys, ito na gagawin natin. Kasi syempre dito ako may nararamdaman. Tatry natin yung music box. So, check lang natin. Pag may dumaan sa harap niyan, magti-trigger to. May kasama ba kami ngayon? Try natin yung music spirit box. Sayang din.
Nakakabingi yung katahimikan dito.
Sige, try na rin natin yung spirit box. Nandito na tayo.
Doon mas malakas kasi sa part dun eh.
Saan?
Doon ako nakarinig ng umiiyak eh.
Sige, lipat natin doon. Saan banda?
Dito malapit sa pintuan eh.
Wala pang masyadong activity sa music box sa mga oras na to, pero nung inilipat namin sa pwesto kung saan nakarinig ng batang umiiyak si Master Gala, ay nakakakilabot ang mga susunod na pangyayari.
Yung time na may kasama ko, ito yung sabi niya, patayin ko eh.
Calibrating yan. Ay! Hindi na yan yun! Holy shit!
Ay, grabe na.
Gagi ka!
Grabe, oh.
Gagi ka!
OMG, OMG guys.
Oh my gosh!
Sabi ko sa'yo eh.
Lo!
Relax. Kailangan nasa presence of mind ka. Ito nga.
Oo nga. Gagi guys! Nung nilagay namin sa pinto, sunod-sunod.
Ibig sabihin, hindi talaga yung gagalaw kung walang masisense na something.
Wala, oo. Ay, umalis na siya. Ay, bumalik.
Hindi, hindi pa yan. Nandiyan pa. Parang nandito pa siya eh. Papi-feel ko pa eh. So ito, kasalukuyan namin nakikitang tumutunog yung ano, na ginamit nilang aparato mga master.
Oh my gosh.
Doon ba nakaharap yung sensor?
Doon, doon. Meron dyan mismo ngayon.
OMG, hindi umaalis, no?
Meron dyan, oo.
First time nyo ba yan? Na ganyan na dire-diretso?
Tele, maraming beses na nangyari sa mga iba namin. Pero sure meron yan.
Morgue ba naman eh?
Oh my gosh. May kasama ba kami ngayon?
Wait lang, nakikiripihan na ako dito eh.
Relax, relax.
Oo nga, hindi.
Meron silang message guys eh.
Ay! At dito ay kinilabutan ako dahil maaaring nauulit yung nangyari sa kaganapan sa amin sa Centennial Tunnel sa La Union na gumamit ng Morse code ang entity para makapagbigay ng mensahe sa amin. Naalala mo nung nag-ano tayo?
Morse code.
Morse code. Baka may gusto sila sabihin.
May message.
Ayun o, kasi imposibleng gagi, kinikilabutan ako. Nung nag-ano kami, mga sundalo kasi yung ano, yung kululuwa.
Tsaka pa iinit.
Tapos parang may meaning daw yung ganyan. Parang ginagamit na as Morse code. Ayan, tak, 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 A, tak, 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 B. Baka doon nila sila sabihin,
Kasi guys, bago pa lang tumunog yan, ikikwento ko sana, ito yung part na ano, nandito kami ng kasama ko before, ito yung part na parang may dumaan nga, naaninag ko nung nakapa yung ilaw.
oh,
Liwanag lang ng buwan yung,
Choy, oo nga. Pero I think may gusto sabihin talaga. Morse code yan.
hindi siya nagbabago, no?
Hindi, tsaka may mga spaces eh.
Stops.
Ah, may spaces.
Pak, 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 pak. Kinikilabutan ako. Morse code yan.
Grabe yung pawis ni Aga, oh.
Ayun oh. Oh, dalawa, isa. Hindi sa nilalaro niya eh. Parang may gusto siya sabihin eh.
Parang may word, no?
Oo. Wala na.
May sikip ang dibdib ko dito.
Ayun oh, tatlo. Kunyari, tatlo. C siguro, C.
Ayoko na.
Ha?
Ayoko na.
Ayun o. 2, space, A, K, K, dalawang tuldok, C,
Hindi na kasi natin naumpisahan eh.
Baka cult na naman yan ah.
A, C, A,
Isa.
Hindi na nasimulan eh.
Dalawa.
dalawa.
Gagi, ang interesting nito.
Wait, try lang natin. A, K. Ay, dalawang sunod, no? Akad.
Baka academy.
Academy, academic.
Akad. Which is ginawa tong school, di ba?
Isa. A?
Hindi, may E rin pala eh. Akade. Oh!
Akade.
Akade.
Oh my gosh, Choy!
Anong sabi?
1, 2, 2, 3, 4, 5, 6.
Oh, wait lang.
Grabe, legit pala yan.
Spaces yung ano eh, pero nagtuloy-tuloy siya eh.
Parang, oh, baka academic. Gagi, Choy. Ang galing!
Basta, binase ko lang doon sa dots.
Guys, para sa mga marunong mag-Morse code, ayan oh, gagi, first time lang, eh, eto first time na ganyan katagal, may sinasabi talaga sila sa atin dyan. May gusto sila sabihin, swear, swear. Tapos nung tinranslate ni Rick sa Google, akade, akade. Eh di ba school dati yung sa taas, pwedeng academic something. Ang weirdo kasi hindi siya yung tumatambay eh.
Yan, yung mga mahahaba.
Oo.
Ganyan, first time yung ganyan kahaba.
Ang galing! Oo.
Ganyan katagal.
Yung sunod-sunod na ganyan katagal.
Oo, hindi. Usually kasi umiikot-ikot yung ano. Ito parang may stop siya.
And may stops. Pero usually, yan. Tin, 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 tin.
Grabe, kinikilabutan ako.
Ay, wala na lang, pahinga. So, ibig sabihin,
So, alam nyo na guys ha, may part 2 to.
After ng word na yun.
Charot.
tapos na yung word.
Oo.
Kasi huminto. Tapos another word siguro to.
Paano yan? Nagko-continuous pa siya hanggang ngayon.
May gusto pa rin siya sabihin.
Ang galing.
So possible na Morse code to.
Morse code talaga. Kasi kung tatambay ka lang yung 2, 2, 2, 2, 2.
Wala kasi ito.
Sige, try mo mag ano sa harap niya.
Sarap, sarap.
Di ganito.
Kahit gano'n mo lang yung paa.
Oo.
Ako lang.
Itapat mo yung paa mo.
Hindi, ibabad. Ganyan siya.
Pero ito, may sinasabi siya kasi may stops.
Ba't hindi tumunog yung ano?
Nagtaka rin kami kung bakit hindi na tumutunog yung music box at umiilaw na lang. At nung chinek namin,
Uy!
Yari, ba't di na gumana?
nasira.
Da.
What? Pabaliktad yung ikot?
Hindi na gumana, dagi.
Oh!
Tsaka lang gumana. Oh, nag-stop. Kasi
Nasira yung ikot niya.
hindi na kasi rin yun eh.
Grabe naman. Creepy pala ng mga ganyang ginagamit.
Ano kaya nangyayari?
First time itong nasira.
First time nasira to.
First time itong nagloko.
OMG.
Swear. Ito kanina lang maayos to eh.
Wala na yung tunog, no? Biglang nawala yung
Oo, bigla lang. Sa gitna.
Grabe naman dito, ng lakas.
Napagtanto namin na kaya nasira yung music box dahil sa sunod-sunod na pag-trigger ng entity dito at tuluyang lumuwag yung goma. Sa mahigit na 10 minuto na paggalaw ng music box ay siguradong may gustong ipahiwatig at sabihin sa amin ito. Ngunit noong mga oras na to ay paumaga na at kinailangan na naming umalis. So guys, kailangan na namin umalis kasi mag-uumaga na rin. Eh, medyo matagal-tagal na kami dito. Sobrang nakaka-amaze yung nakita namin dito na may nagtatry may pag-communicate sa amin. Feeling namin sundalo kasi may bitin-bitin eh. In the end medyo nasira ata ang music box namin kasi masyadong nagamit nung kung sino man yung kausap namin. Kaya parang nag-aano na siya, hindi na siya umiikot. Pero nakaka-mind blown at para sa mga marunong mag-decode dyan, iroro namin yun. Baka may message silang gustong sabihin. Hindi kasi kami marunong magbasa ng Morse code, di namin naumpisahan. Late na namin naisip, pero what an experience. Siyempre kasama pa si Master Gala. Thank you so much. Thank you rin sa mga sumama, kay Rick yan. Siyempre marami pa tayong explorations na gagawin dito muna sa Pilipinas, kaya kung meron kayong gustong puntahan, comment down below. Pero ngayon, magpe-pray na kami at tatapusin na namin tong investigation na to kasi kailangan na rin namin umalis. Pagpe-pray namin yung mga nakasalamuha at nadaanan namin ngayon at yung mga naka-interact namin. Tunay na maraming misteryo at katanungan pa rin ang ospital na to at nakakamangha ang mga naranasan namin sa gabing ito. Maaari kaming bumalik sa susunod para mas makakuha ng malinaw na sagot, ngunit para sa gabing ito ay dito na namin tatapusin ang investigation at tuluyang ipinagdasal ang mga nakasalamuha namin dito sa abandoned hospital.